Hi mga kamami, sa magandang araw sa inyong lahat. Isang mapagpalang umaga po. So ngayong araw na ito, ang gagawin kong video ay about sa pagsiswimming namin. Alam niyo po ba, may kwento ito. Kasi ilang swimming pool resort na ang aming pinuntahan. Puro sila nakarent at puro sila puno. So dito kami nakapunta panglimang resort na hindi siya puno at open siya, hindi siya nakarent. So ayan mga kamami, ipapakita ko sa inyo ang view dito. Ito ay sa RVK, Concepcion, Tarlac. Napakaganda ng resort na ito. So ayan mga kamami, nakikita naman ninyo. So hindi ako masyadong makagala dahil ang init ng panahon. Pero ipapakita ko yung surroundings nila. Ayan. Napakaganda. Ayan. So ayan mga kamami, ayan. Ayan, pambata. May talagang magugustuhan ng mga bata dito dahil yung mga cartoon character, ayan. Ayan, oh, ayan, oh, ayan. Oh, ayan. Ang ganda pala dito. Ayan. So mamaya update ko kayo ulit mga kamami para makita din ninyo yung kabuuan ng RVK Resort. So ayan mga kamami, ang swimming pool nila dito. Yung mga may pambata, may pangmalaki, ang init. Ayan, gusto ko lang ipakita sa inyo mga kamami. Ayan.
Ayan oh, ang ganda. Yung mga bata pwede sila dito sa baba. Tapos ayun. Ayan, para makita ninyo. Malawak ang RVK Resort. Ayan. Ayan oh. Ayan, dito. So, meron silang mini park. Ayan. Ayan, so ayan. Ganito kalaki ang RVK Resort dito sa Concepcion, Tarlac. Ayan mga kamami.
7, 9, 8, 5.
So, ayan mga kamami. So, tapos na kaming kumain. So, ang mga bata naliligo na. Napakainit ng panahon. Pero napakasarap mag-relax. Ayan. So, ayan. Ayan si Habi. Tapos na siya naglibot sa paligid. <laughs> Marami daw siyang nakitang kakilala niya. So, bumalik na siya dito sa cottage. Napakamura dito mga kamami. Ang location niya ay Santo Rosario RVK Resort. Dito sa Concepcion, Tarlac. Kung gusto nyong mag-try dito, napakaganda. Pang bata talaga yung mga nakatayong mga estatwa na merong Batman, Superman, ganyan. So, maaaliw yung mga bata talaga.
Dita nga po.
So, ayan mga kamami, update ko ulit kayo mamaya.
May sasakay ako dun, no? Sasakay ako sa bibe.
Now that you do, I love you.
Silent yun na yan, tsaka yun yung voice over.
Hindi po ito mataya kayo.
Pero wala na. Ano mo rin kung mapagaling niyo. <laughs>
Ayan mga kamami, nakauwi na kami. So nakaligo na rin kami. So ang init ng panahon, hindi man ako gaanong nakababad sa tubig dahil sa sobrang init. Ayan, medyo nag-visible yung aking mga melasma. So kapag may melasma ka talaga, kapag na ano ka sa araw, talagang mag-visible sila. Eh, nagpahid na ako ng sunscreen. Every 2 hours nagpapahid ako, pero dahil sa sobrang init ng araw, talagang tumatagos pa rin yung init sa aking balat. So, ngayon mga kamami, nandito na kami sa bahay. So, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video nito. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga subscriber, thank you so much. Sa mga lagi sumusuporta sa aking YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. See you next vlog. Bye! Thanks for watching. God bless us all po.